Ayan guys, isang mapagpalang umaga uli. Dumating na itong aking dating driver. Alin, ewan kung anong balita dito guys. Ayan o. Sige, ano tayo dito? Kung ano ang ano dito?
Hali ka, brad.
Uy, ayan guys, oh.
Teka na.
Isang pagkain.
Ikaw lang pinagpala. Puta ina. Bangis mo talaga, Mark. Baka kabila.
Ayan guys, oh. Huli niya, oh. Oh, Junior.
Oh, oh, oh.
Diba? Ayan guys, oh. Nakahuli din siya guys, oh. Wow. Tatlong piraso. Ayan guys. Lungkot din. Pambawi lang guys. Ayan, oh. Ito ang gamit niyan guys, oh.
Gulyasan. Pambawi man.
Pambawi lang sa gas. Hmm. Ayan guys.
Gamit lang ba ito?
Ano nangyari sa kuan?
Walang gulyasan.
Ubos ang gas.
Dawa pagdawi, waro na nakita ang luta.
Waron?
Wala, wala lang ranaw.
Hindi mo nilagas? Ayan guys, oh. Salin siya pa ng gasolina.
Ayun ba?
Ayan. Ayan guys. Sige guys. Good morning na lang uli. Mapagpalang umaga dyan sa inyong lahat. Ayan. Nagdatingan na. Isa na lang hintayin natin. Okay guys.